Seasons of love.
Magandang araw po muli mga katanglaw. Narito tayo sa Salitanglaw, isang pagninilay tungkol sa salita ng Diyos na nagbibigay ng tanglaw sa ating buhay. At ngayon po ay ating pagninilayan ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Marcos, Kabanata Siyam, talata 41 hanggang 50. At dito po ay masasabi natin mayroon tatlong puntos. Ang una po ay yung pagsasabi ni Jesus na dapat ay tandaan natin na ang sino mang magbigay ng isang basong tubig dahil sa tayo tagasunod niya ay tiyak na tatanggap ng gantimpala. Ang pangalawang sinabi niya ay kung merong tao na naging sanhi ng pagkakasala ng iba, ay mas mabuti pang may ibitin sa kanyang leeg upang isang malaking gilingang bato at upang ito itapon sa dagat, upang siya ay hindi na makapinsala sa iba, na kung anong mabahagi ng katawan ang nagiging sanhi ng kasalanan na sana makabuti pa na ito'y mawala kaysa sa mapahamak ang tao, buo man ang katawan. At ang pangatlo ay ang bawat isa ay dadalisayin sa apoy at ang bawat handog sa Diyos ay lalagyan ng asin. Nandito ang kahalagahan ng apoy at asin. Ano po ang mensahe ng Diyos sa atin? Sa unang puntos, sinasabi natin na tayo, sinasabi ni Jesus sa atin na sino man magbigay ng malamig na tubig dahil tayo'y kaalagad ng Diyos ay hindi magkukulang sa gantimpala. Ang ibig sabihin, ang maliit na bagay na ating gawin sa ating kapwa ay hindi kalilimutan ng Diyos. Na sana huwag tayong maging maramot sa pagbibigay ng tulong, ng pagbibigay ng awa sa ating kapwa. Siyempre, gagawin natin hindi dahil sa gantimpala, gusto nating magkaroon ng gantimpala, kundi gagawin natin yon kahit walang gantimpala. At siyempre, ang Diyos na ang bahalang maggantimpala sa atin. Doon naman sa pangalawa, magandang tingnan natin ano nga ba ang nagiging sanhi ng aking kasalanan. Hindi man ibig sabihin na literal na dudukitin natin ang ating mga mata sapagkat hindi man maganda yon. Ang ibig sabihin, tingnan natin, at least aware tayo, ano ba ang nakakapagbigay ng kasalanan sa akin? Anong bahagi ng aking katawan? Kung minsan, ito'y pwedeng sa mata, kapag hindi natin iniingatan kung ano ating tinitingnan. Kung minsan sa pamamagitan ng ating dila, kung hindi natin iniingatan kung ano ang ating sinasabi. Pero pwede din naman na ito'y sa pamamagitan ng daliri, sapagkat hindi natin sinasala kung ano ang ating ite-text sa ating kapwa o kung saan natin pararatingin ang ating sarili kapag tayo halimbawa ay nasa World Wide Web. O di kaya ang ating mga paa pwedeng maging sanhi ng ating pagkakasala kapag nagpupunta tayo sa isang lugar na alam natin hindi makakalugod sa Diyos. Kaya check up, check up din ano ang body part na pwedeng maging sanhi ng aking pagkakasala. At sikapin natin sa tulong ng Diyos na ito ay mabigyan ng lunas. At ang pangatlo, ang apoy at ang asin. Ang bawat isa ay dadalisayin sa apoy.
Ang ginto po ay nadadalisay o nakikita ang kadalisayan ng ginto sa pamamagitan ng apoy. At alam natin na ang panday ay nangangailangan ng apoy upang magkaroon ng gamit upang ang bakal ay lumambot at upang ito ay mahulma. Ang apoy, alam natin pwedeng makasama, pwedeng makabuti, pwedeng makapagpaluto ng sinigang halimbawa, pero pwedeng makasunog ng bahay, huwag naman sana. Pero depende kung paano ginagamit ang apoy. Nasa buhay natin kung minsan meron tayong mga, sabihin natin mga pagsubok, na sana ituring natin din na parang purification na natin. Na sana tayo ay lumapit kay Jesus sa tuwing tayo nasasaktan sa buhay, sa tuwing tayo nadadarang. At hilingin din natin sa Kanya, lalo na sa Espiritu Santo na katuwang ni Jesus, na tayo'y darangin upang ang pagkakasala ay hindi na magkaroon ng ugat sa atin. Alam yan ng mga halimbawa nagpapatanggal ng mga warts, no? Na kinakailangan ko yung konting kuryente, konting apoy upang matanggal yung warts. Ganon din sa ating buhay. Ano yung mga dapat natin tanggalin sa pamamagitan ng grasya ng Diyos? Pero hindi lang grasya ng Diyos, dapat gusto hindi nating matanggal ang mga ganong bagay sa ating buhay. Siyempre, masakit kung minsan, pero yan talaga ang sangkap ng pag-ibig. Kapag walang sakit, kung minsan hindi nararamdaman ang pag-ibig. At ang pangatlong at ang huling puntos, ang kahalagahan ng asin. Ang asin ay nagbibigay ng lasa. Pero alam din natin na dalawang bagay ang hindi dapat mangyari. Una, ay mapasobra sa asin. No? Kapag napasobra sa asin, mahirap, delikado sa kalusugan. Ang ibig sabihin, ito yung sagisag ng mga tao na parang sumosobra sa pag-epal, no? Na sa halip na ang Diyos ang mapansin, sila nang napapansin. Mahirap din naman yung mawalan ng lasa sapagkat ang asin ay nagiging walang kabuluhan. Ito yung kapag nawalan na ng meaning o kahulugan ang buhay, kapag pinabayaan na natin ng Panginoon, iniwan na natin siya. Kung kaya sa ating paglalakbay, lalo na ngayon, malapit na din ang tinatawag nating pagsisimula ng panahon ng Kwaresma, isipin natin na sana hindi nasayang ang Panginoon hindi nasayang ang pagtubos ng Panginoon sa atin. Na sana lagi tayong marunong umibig. Na sana sa pag-ibig natin ay ating tingnan ano ang naibigay kong tulong o awa sa aking kapwa. Na kahit isang baso ng tubig o isang ngiti man lamang o isang text na kumusta ka o ano kaya ang aking i-check sa aking buhay upang hindi ako lagi magkasala, upang maiwasan ko ang kasalanan. At siyempre panghuli, paano ko Binabata ang mga mahihirap na mga yugto sa aking buhay? Paano ko lumalapit sa Diyos upang ang mga pagsubok ay hindi makapagpa-down sa akin, kundi ituring ko itong mga baptism of fire, no? Pagbagtas sa apoy upang maging tanda ng aking paglago. At paano ko magkakaroon ng lasa? Paano ko magkakaroon ng dating sa buhay ng iba? Upang sa pamamagitan ko, ako man ay makasalanan, meron akong maiambag na lasa sa buhay ng iba. Na ang ibig sabihin na sana ay maging ambag ako upang sila ay lumapit kahit papaano sa ating Panginoong Diyos.